Ayan, katatapos ko lang magsimba dyan. Dito sa simbahan, sa Bacolor. Ayan guys, meron pala akong ano, pag parking ko dyan, yung pagkadating ko dito guys, tapos may nakita akong bata. Ang sabi sa akin, "Kuya, bantayan ko yung motor mo." Yan, nandun siya oh. Hintayin natin siya lumapit dito sa akin. Ayun, dito na siya. Interviewin ko guys kung ano ginagawa, kung ano yung gagawin niya sa makukuha niya na pera sa mga pinabantay niya yung motor. Hindi, ano, magkano ba yung binibigay sa inyo? Sa mga, halimbawa, tulad ngayon, nagparking ako, tapos sabi mo sa akin na mabantayan mo yung motor ko. Ano ginagawa niyo sa pera? Yung ano na
Pambili po ng mga bigas tsaka po ulam.
Ulam. Ano trabaho ng mga papa mo?
Ano po, mga nagwe-welding po siya. Pag meron po nagtatawag po sa kanya. Meron po nagpapa-welding.
Mama mo, ano trabaho ng mama mo?
May ano, lagnat po kasi siya eh.
Maglagnat? Magkano nakita mo? Patingin yung kita mo. Magkano na yan?
Ano po, 80, 86.
86? Bait mo naman. Tinutulungan mo yung magulang mo, no? Anong sabi mo kanina sa akin nung pagdating ko dito?
Bantayan ko po motor niyo.
Ano sabi ko sa'yo?
Pagbalik mo po, bibigyan niyo po ako.
Ah, okay. Wait lang ha, bibigyan kita. Gibali yung ano, paano tawag nito? Yung mga nakukuha nyo or na nabibigyan kayo, binibili nyo ulam, pagkain nyo, oh, tinutulong. Pero nag-aaral ka?
Opo, grade 2 po.
Grade 2? Pagpatuloy mo yung pag-aaral mo, no, pagtapos ka. Kasi mahirap ngayon, ano, mahirap ngayon maghanap ng trabaho, hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral. No? Oh.
Thank you po.
Magkano binigay ko sa'yo?
100.
Okay na yan? Okay, sige. Lagi dyan, guys. Tinutulungan niya yung mga magulang niya. Diba? Kasi siguro, ramdam siguro yung kahirapan, yung hirap ng tatay niya, yung mga magulang niya, di ba? Hirap na hirap. Kaya gumagawa sila ng paraan para makatulong sa mga magulang nila. Kaya okay yun.